Hello guys! Hello guys! Good morning! Maaga kami naggayak. Kasi pupunta kami sa likod para magpapawis. And si Kuya, gising na. Kakain lang kami ng pandesal. Ayan yung pandesal. Tapos, Milo. Ayan si Daddy kumakain na din. Tsaka si Kuya. Ang batang maliit. Alis na kami guys. Punta na kami sa likod. Yan si Daddy napatay muna ng tubig.
Sa likod ha?
Ano ba yan guys?
Aray, di ko. Mami, gigilid ako.
Nalakad lang kami dun guys, papunta sa likod.
Mi, yung may aso na
Ay, naglalakad lang kami dalawa pala ni Daddy. Yung dalawang makulit, nagbabike.
Mi, yung may aso tumakbo kami. Ano, nataba ko.
Diba? Ang dami niyang kwento guys.
Mami.
Oh, ano?
Takot. Yung nataba ako habang natakbo ko, nataba ako dyan, oh. Na ganyan.
Nako.
Yung madaming ganon. Sa ay aso, nakakatakot.
Oh, diba?
Sakit nandito.
Hindi na maintindihan guys kung sino yung pakikinggan ko sa kanilang dalawa.
Sakit nandito ko. Mi. Ay!
Dito na kami guys sa may tulay. Kailangan lang nilang itulak yung bike kasi delikado. Sa lubong namin yung mga sasakyan. Kaya lakad lang kami. Ayan yung makulit. Mga kanta-kanta pa. Aray ko, sorry.
Aray!
<laughs> Kami guys. Dito kami sa looban. Oh, ay, ang linis. Oh, di ba? Ayan na. Dito lang kayo sa gilid.
Ay!
Oh, doon na. Ikot na, bunsoy.
Paano ako pupunta doon sa ano?
Saan?
To, dito sa ano, ilog, sa ilog.
Magdahan-dahan ka lang. Ayun na. Sige na. Dali na. Ay, hindi ka mapupunta sa ilog.
Yung shuttlecock.
Ha?
Yung shuttlecock.
Ah, shuttlecock. Hindi yan.
Yung ano, yung bala. Ako, Mia!
Lumawak na dito, guys. Tingnan nyo naman. Kasi may ginagawa na dito ano, extension ng kalsada.
Mami, wait mo ako!
Ano na? Magdidiretso-diretso daw siya, guys. <laughs> Kasi pababa to na ano, daan. Malapit na lumabas si Sunrise. Antayin namin din lumabas si Sunrise. <laughs> Guys, dito na kami sa likod ng bahay namin. Doon sa mga hindi pa nakakapanood nung una kong video, ay dito lang kami sa pinakalikod ng bahay namin. Ayun yung bahay namin sa likod, ay sa tabi ng asul na bahay. Diyan po kami nakatira. As in, nasa pinakalikod lang kami. Doon kami, guys, magbabadminton. Ay, madilim. Doon kami magbabadminton para at least hindi ganun kaano sa, sa kalsada. Saan ba tayo punta? Dito lang tayo, di ba?
Yan guys, nag-badminton muna sila. Medyo madilim pa ang paligid kaya madilim pa rin ang video.
Pawis ako dito, guys. Bakit baba lang ako? Yung mag-ama ko naman ang naglalaban sa badminton. Uy. Tapos tingnan mo naman yung maliit. Akyat baba din siya. Gaya-gaya sa akin. <laughs> Ano? Ayun na yung sunrise, guys. Kaso, nasilaw din ako. Malabo. Hindi kita. Ayun o yung sunrise.
Naman kami guys, doon sa dulong dulo. Si Daddy magja-jogging para mapawisan. Kulakad lang. Ayan na si Haring Araw, lumabas na. Ayun yung dalawa, magkasama nagbabike. Sasalubungin na namin sila.
Hindi, tinuturo ko siya, napapagod na daw.
Napagod na agad?
Bakit lang ako magganito?
<laughs> Ah, napagod na ikaw?
Yung pedal! Hindi lang ako siya ganun. Balik tayo eh. Hinihila ni Kuya.
Oh, kasi pagod ka na.
Ako, nagpapababa siya doon.
<laughs> Halika na.
Pagkaligo ko, hindi kasi ako sanay dito.
Ayun si Daddy, oh. Tumatakbo na si Daddy.
Bilis!
Ay, nagja-jogging na.
Kaliwa! Sa kabila! Kabila, kabila, bilis! Jogging, jogging tayo.
Jogging, jogging na.
Ako nagpapaano, nagpapa...
Oh, sige na.
Ay, naisakat ng araw.
Oh, sige. Yan, hinihila siya ng kuya niya kasi nangangalay na daw siya makakapadyak.
Why? Laro! Exercise namin.
At dahil dyan guys, ang batang maliit nagugutom na daw siya kaya nakain ng pandesal.
Hindi si Kuya pa.
Buti na lang talaga may dalang baon ng pandesal ang kanilang daddy.
Pang! May pag ganito, may pag ganito. Ililipat mo kay Kuya. Yan!
Kuyang makulit din, oh. Kasi kanina pinapakain bago kami umalis, ayaw magsikain. Tapos ngayon, ayaw magsikain ng madami. Tapos ngayon nagugutom, nanghihingi tinapay, buti lang may baon.
Yung...
<laughs> Pauwi na kami guys. Hanggang dito na lang ang, ang aming video. Maraming maraming salamat.